Waste no more time arguing what a good man should be, be one. Marcus Aurelius. Sa madilim na sulok ng ating mga pagnanasa, sa mga oras na hindi tayo nakatingin at walang ibang nakamasid, doon natin madalas makita ang ating mga kahinaan. Doon natin nararamdaman ang bigat ng mga tanong na hindi natin kayang sagutin. Bakit tila hindi sapat ang lahat ng pagsisikap? Bakit sa kabila ng ating mga tagumpay, nananatiling hungkag ang ating dibdib? Bakit kahit ang mga halakhak at palakpak ay tila maiikli at ang mga gabi ay mas mahaba kaysa sa araw? Hindi dahil mali ang magnasa. Hindi kasalanan ng humiling ng pagmamahal, ng init, ng yakap, ng kasamang sumasabay sa ating mga pangarap. Ang mali, at dito tayo binabalaan ng mga matanda at mga pilosopo, ay kapag hinayaan nating lamunin tayo ng pagnanasa, kapag pinabayaan nating lumikha ito ng kasinungalingan, takot at pang-aalipin. Kapag naging apoy ito na hindi natin mapatay at tayo mismo ang nagkandirit sa apoy na iyon. Sa ating panahon ngayon, napakadali na lamang sumunod sa agos, umangkas sa mga uso at maniwalang may mga sikreto at teknik para mapasunod ang sinuman. Ngunit ang totoo, wala tayong kontrol sa puso ng iba. Ang tanging maaari nating pagharian ay ang sarili natin. Ngayon, pag-usapan natin ang anim na salita, anim na ugali, na hindi lamang kayang paibigin ang kahit sinong babae, kundi kayang pukawin ang tunay na paggalang, pagnanasa at tiwala ng kahit sino. Hindi ito mga salitang binitiwan lang sa hangin, na para bang mga pangakong hindi tinupad. Hindi ito mga tipong nababasa lamang sa mga murang magasin at nakakalimutang agad kinabukasan. Ito'y mga tuntunin mula sa mga dakilang isip, sina Epictetus, Seneca, Marcus Aurelius, mga lalaking hindi umasa sa palakpak ng mundo, kundi tahimik na nagtayo ng sarili nilang kaharian sa loob ng kanilang mga kaluluwa. Sila'y mga mandirigmang tahimik, mga hari sa sarili nilang mga hangganan, mga nagtagumpay hindi dahil sa bilang ng kababaihang naakit nila, kundi dahil hindi nila kailanman ipinagpalit ang kanilang dangal para lamang makuha ang gusto nila. Tayo na sumusunod sa kanilang yapak ay hindi naghahanap ng mga sandaling papuri na agad ring naglalaho, kundi ng pangmatagalang paggalang mula sa sarili natin at mula sa mga taong nakakakita sa atin bilang tunay na matibay at karapat-dapat. Ito ang anim na salita na iyon. At sa bawat salita, mararamdaman natin ang bigat at dilim na dala nito, hindi upang takutin tayo, kundi upang ipaalala na ang tunay na pagmamahal at respeto ay hindi hinihingi, kundi pinaghahandaan at pinagsisikapan. Hindi natin sila sinusuyo gamit ang mapagkunwaring mga salita o hungkag na papuri.
Hindi natin sila pinipilit gamit ang taktikang manipulatibo. Pinapaibig natin sila sa pamamagitan ng kung sino talaga tayo sa ating pagiging buo, kahit sa gitna ng lahat ng pagkawasak. Ito ang paanyaya. Hindi sa pagiging perpekto kundi sa pagiging desidido, hindi sa pagiging mabangis para manakot, kundi sa pagiging matatag para magtaguyod, hindi sa pagiging makasarili para lamang makuha ang gusto natin, kundi sa pagiging marunong magmahal kahit hindi tayo nauuna. At sa pagtanggap natin sa apoy na ito, hindi lamang babae ang mapapaibig natin. Maaakit natin ang pinakadalisay, pinakamataas na anyo ng ating sarili, ang taong matagal na nating pinapangarap maging. Kaya ngayon dumito ka muna. Makinig ka, damhin mo ang bigat ng bawat salita, sapagkat ito ang simula, hindi ng isang laro kundi ng isang digmaang tahimik sa pagitan mo at ng sarili mong mga demonyo. Number one, ang tahimik. Ang tahimik ay hindi kahinaan. Sa katunayan, sa katahimikan nagmumula ang lahat ng tunay na lakas. Ang mundo ay maingay, puno ng mga sigaw ng mga taong nagmamadaling mapansin, mga taong naniniwalang kapag mas malakas silang magsalita, mas totoo ang kanilang sinasabi. Ngunit ang katotohanan, ang sigaw ay madalas pagtatakip lamang sa takot. Ang ingay ay madalas maskara ng kawalan ng kontrol. Sa katahimikan natin maririnig ang sarili nating tibok ng puso, hindi para sundin ang kapritsyo nito, kundi para alamin kung saan talaga ito nakatuon. Sa katahimikan natin nadidinig ang bulong ng ating sariling kaluluwa, ang mga tanong na matagal na nating iniiwasan. Sino ba talaga ako? Ano ba talaga ang hinahanap ko? Bakit ko ba ginagawa ang lahat ng ito? Epictetus ang nagsabi, "We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak." Hindi ito isang payo lamang. Ito'y babala. Sapagkat kung hindi tayo marunong makinig, tayo'y bulag sa katotohanan. Ang isang lalaki na hindi marunong magpigil ng kanyang dila ay hindi makakaintindi ng mundo. At ang isang hindi nakakaintindi ng mundo, hindi kailanman mapapaibig, sapagkat hindi niya rin maiintindihan ang sarili niya. Ang taong tahimik ay hindi dahil wala siyang masasabi, kundi dahil mayroon siyang disiplina na hindi sabihin ang lahat. Dahil alam niya, ang bawat salitang binitiwan ay parang pana. Maaari niyang tamaan ang puso o sirain ang loob at hindi na ito maibabalik. At sa bawat salita na hindi niya binigkas, nadadagdagan ang bigat ng kanyang presensya. Sapagkat may mga hindi maipaliwanag ang misteryo at bigat ng isang lalaking hindi madaling mabasa. Huwag natin hayaang ipilit ng mundo na ang katahimikan ay kahinaan, sapagkat hindi kailanman kahinaan ang pipiliing hindi makisabay sa ingay. Tahimik tayo hindi para maging misteryoso lamang, kundi dahil may disiplina tayong hindi agad sumawsaw sa gulo, na hindi naman natin nauunawaan. Tahimik tayo para pakinggan muna ang mundo bago natin subukang baguhin ito. Ang babae at sino man sa paligid natin ay nakakaramdam kapag kaharap nila ang isang lalaking hindi natatakot sa sarili niyang katahimikan. Sapagkat ang tahimik na lalaki ay isang lalaking hindi takot marinig ang sarili niyang mga iniisip. At sa ating panahon ngayon, kung saan lahat ay gustong i-post, ipahayag, ipangalandakan, ang isang taong marunong manahimik ay tila ilog na lalong lumalalim habang walang ingay. Ito ang ating unang sandata, tahimik. Hindi dahil wala tayong lakas. Tahimik, sapagkat doon natin kinokolekta ang lakas na talagang mahalaga. Number two, ang matatag. Hindi kayang lapastanganin ng isang matatag na puso. Hindi ito nasusukat sa tibay ng katawan o sa lakas ng braso, kundi sa kakayahang hindi mabuwal kapag ang lahat sa paligid ay bumagsak na. Hindi ito karaniwang nakikita sa panahon ng kasaganaan, sapagkat sa mga araw ng araw-araw at katahimikan, lahat tayo'y mukhang matatag. Ngunit kapag dumating ang unos, kapag ang apoy ng paninira, pagdududa at sakit ay sumubok sa ating mga buto, doon makikita kung sino ang tunay na matatag at sino ang nagkukunwari lamang. Kapag ang isang babae o sino man ay tumingin sa isang lalaki, hindi sila naghahanap ng isang taong hindi kailanman nadapa. Hindi sila naghahanap ng isang perpekto. Ang hinahanap nila ay isang taong kaya nilang sandalan kapag sila'y pagod na. Isang taong hindi magigiba kapag ang kanilang sariling mundo ay gumuho. Isang taong hindi tinatabla ng mga bagyong dumaraan, kundi nagiging tulay sa gitna ng baha, haligi sa gitna ng pagyanig. Seneca ang nagpaalala sa atin, sometimes even to live is an act of courage. Oo, may mga araw na ang paghinga na lang ay parang laban na. May mga umagang mabigat ang hangin at hindi mo alam kung bakit ka pa bumabangon. Ngunit ang matatag na tao ay hindi umiwas sa bigat ng kanyang sariling krus. Hindi niya ito pinasa sa iba. Hindi niya sinisi ang mundo. Pinapasan niya ito, dahan-dahan, tahimik at may dangal. Hindi natin maiiwasan ang mga bagyo. Darating at darating sila, at minsan mas malakas pa kaysa sa kaya nating isipin. Ngunit ang matatag na lalaki ay hindi kumakapit sa iba para lamang manatiling nakatayo. Siya mismo ang poste na kinakapitan ng lahat. Siya ang tao na kahit sugatan, nananatiling tuwid. Kahit nanginginig na, hindi bumibitaw. Kahit mag-isa, hindi tumatalikod sa kanyang tungkulin. Ang isang babae ay hindi kailanman mapapaibig ng isang taong mabilis mabuwal, sapagkat hindi sila makakahanap ng kapayapaan sa piling ng isang taong hindi niya mapagkakatiwalaan kapag dumating ang panganib. Kung ikaw mismo'y hindi matatag, paano mo aalalayan ang isa pang kaluluwa? Kung sa unang hampas ng hangin ay natutumba ka, paano ka magiging silungan para sa iba? Ang katatagan ay hindi pagiging bato na walang pakiramdam. Ito'y pagiging puno na.
Bagaman yumuyuko minsan sa lakas ng hangin, bumabalik pa rin sa pagkatayo. Ito'y hindi kawalan ng luha, kundi kakayahang lumuha at tumindig pa rin. At higit sa lahat, ito'y hindi ipinanganak, kundi inipon at hinasa sa bawat araw na piniling hindi sumuko kahit napakahirap. Hindi ito makukuha sa isang gabi. Hindi ito madadaan sa salita lamang. Ito'y dahan-dahang tinatayo sa loob natin. Sa bawat oras na nilalabanan natin ang ating sariling takot, ang ating sariling mga hinaing, at ang ating sariling pagnanais na tumakbo palayo. Kung nais nating paibigin, hindi lang ang isang babae kundi ang buong mundo. At higit sa lahat ang ating sariling budhi, kailangan muna nating matutong maging matatag. Maging haligi para sa sarili, para sa kanya, at para sa lahat ng umaasa na may matitirang isang tao na hindi matitinag. Hindi tayo hinahanap para maging perpekto. Hinahanap tayo para maging matibay. At ang tibay na iyon, hindi natin ito ipinapakita sa salita, kundi sa katahimikan at sa mga gawa na hindi kailanman nagmamayabang. Kung sa oras ng dilim ay kaya mong tumayo, kaya mong yakapin ang unos, at kaya mong manatiling nakaharap sa bagyo, doon ka magiging tao na karapat-dapat pag-ukulan ng pagmamahal at paggalang. Sometimes even to live is an act of courage. At minsan sapat na iyon na pinili mong mabuhay at manatiling nakatayo. Number three, ang maamo. Kung hindi natin mapipigil ang galit, paano natin aasahan ang tiwala ng iba? Kung sa bawat hampas ng init ng uloy, nawawala ang ating pagpipigil, paano tayo titingalain bilang sandalan? Sapagkat ang galit ay parang lason. Hindi lamang nito pinipinsala ang tinatamaan, kundi unti-unti nitong sinisira ang puso ng taong may dala nito. At ang isang puso na puno ng lason ay hindi kailanman magiging ligtas na pahingahan para sa sinuman. May mga lalaki na sa unang pagkakataon ng paghamon ay agad sumasabog. May mga lalaki na iniisip na ang galit ang sukatan ng lakas, ngunit hindi nila alam na ang tunay na lakas ay ang marunong magpakumbaba, magtimpi, at maging maamo kahit kaya niyang durugin ang sinuman. Marcus Aurelius ang nagpaalala, "The best revenge is not to be like your enemy." At doon nagsisimula ang kapangyarihan ng pagiging maamo. Isipin mo ang leon. Siya ang hari ng gubat. Wala siyang kaaway na kayang lumapit ng hindi nanginginig. Ngunit siya rin ang hayop na hindi kailangang umatungal para patunayan ang sarili niya. Tahimik siyang nagmamasid. Hindi niya kailangang patunayan ang kanyang lakas sa lahat ng oras, sapagkat alam niyang wala siyang dapat patunayan. At kapag dumating ang panahon na kailangan siyang kumilos, sapat na ang isang sulyap o isang paglipad ng kanyang mga kuko para ipaalala kung sino siya. Ang tao ring maamo ay ganito. Hindi niya ikinakahiya ang kabaitan. Hindi niya ikinukubli ang kanyang kakayahang umintindi at magpatawad. Ngunit huwag natin siyang ituring na mahina, sapagkat kaya niyang ipagtanggol ang sarili at ang mga mahal niya kapag kinailangan. Ang kaibahan niya sa iba, Pinipili niya na huwag sumunod sa galit at sa ingay ng mundo. Pinipili niyang hindi maging katulad ng mga kaaway niya. Ang maamo ay hindi lamang basta tahimik, siya ay mapagkumbaba, hindi dahil hindi niya kayang lumaban, kundi dahil alam niyang walang tunay na panalo sa isang laban na itinanim lamang ng galit at takot. Hindi niya itinatanggi ang sarili niyang lakas, ngunit ginagabayan niya ito. Hindi niya hinahayaang mawala ang kanyang dangal sa isang iglap lamang ng bugso ng damdamin. Madalas iniisip ng iba na ang maamoy madaling apihin, ngunit sa totoo'y mas mahirap lapitan ang isang taong kaya ang kanyang sarili, sapagkat hindi mo siya madaling mahuhulog sa mga bitag ng insulto at panlalait. Hindi mo siya kayang galitin, sapagkat pinili na niyang hindi magalit. At iyon ang pinakamalaking takot ng mga may masasamang balak. Ang hindi nila kayang kontrolin ang puso ng taong hindi nagpapadala sa galit. Kung nais natin maging tao na kaibig-ibig hindi lamang sa mata ng babae, kundi sa mata ng mundo, kailangan nating matutong supilin ang sariling apoy. Hindi dahil wala tayong apoy, kundi dahil alam natin na kapag pinakawalan natin ito, nang wala sa lugar, tayong lahat ang matutupok. Kaya't kapag pinipili natin maging maamo, hindi ito pagpapakita ng kahinaan. Ito'y sukdulang katapangan. Ang tapang na kontrolin ang sarili sa oras na pinakamadaling mawalan ng kontrol. The best revenge is not to be like your enemy. At sa huli ang taong maamo, tahimik, mapagpakumbaba at matatag, ay nagiging tahanan ng kapayapaan para sa sinuman. Sapagkat sa piling niya walang takot, walang pangamba at walang panganib na matupok ng galit. Number four, ang mapagpasensya. Ang mundo'y hindi palaging lalakad ayon sa ating kagustuhan. At ang babae at ang sinuman ay hindi rin laging magbibigay ng mga sagot na gusto nating marinig. Hindi natin kayang iguhit ang lahat ng mangyayari. Hindi natin kayang pabilisin ang mga oras. Hindi natin kayang pilitin ang puso ng iba na tumibok kasabay ng atin. At doon, sa pagkabigo natin kontrolin ang takbo ng mundo, doon tayo sinusubok. Maraming lalaki ang nauubos sa pagmamadali. Maraming relasyon ang nasisira sa kawalan ng pasensya. Kapag ang pagnanasa ay naging padalos-dalos, kapag ang galit ay naging mabilisan, kapag ang pagkilos ay laging nauuna kaysa sa pag-iisip, doon tayo nauuwi sa kapahamakan. Epictetus ang nagsabi, "No man is free who is not master of himself." Isang mabigat na paalala, dahil kapag hindi mo kayang hawakan ang sarili mo sa gitna ng apoy, alipin ka ng iyong sariling damdamin, alipin ka ng galit, ng takot, ng pagkabagot, ng inggit, ng kasabikan na makuha agad ang gusto mo. Ang mapagpasensya ay hindi basta naghihintay lamang. Ang tunay na mapagpasensya ay aktibong lumalaban sa tukso na sumuko sa pangangailangan na madaliin ang lahat. Hindi siya nakaupo lang sa tabi at umaasa, siya ay nakatayo matibay.
At tinatanggap ang bawat segundo bilang pagsasanay sa kanyang sariling lakas. Tingnan mo ang mga bundok. Wala silang minamadali. Bilyon-bilyong taon silang nakatayo roon, tahimik, dumaranas ng ulan, bagyo at apoy. Ngunit naroon pa rin sila, matibay at maringgal. At sa kanilang kabagalan, nagiging mga haligi sila ng lupa. Ganito rin ang lalaki na mapagpasensya, hindi siya natitinag sa bawat kapritso ng mundo. Hindi siya nauubos kapag hindi niya agad nakukuha ang sagot. Hindi siya nawawala kapag ang tao sa harap niya ay nag-aalinlangan o lumalayo. Ay sapagkat alam niyang lahat ng maganda, lahat ng may halaga, ay hinihingi ang panahon, ang pagpipigil, ang pagtitiis. Kung kaya mong hintayin, kung kaya mong hawakan ang sarili mo sa gitna ng apoy, kung kaya mong maglakad sa dilim ng walang reklamo, ikaw ay isang tao na hindi madaling iligaw. At ang isang tao na hindi madaling iligaw, iyon ang tao na ligtas lapitan, ligtas mahalin at karapat-dapat pagkatiwalaan. Sa mundong ito kung saan lahat ay nagmamadali, lahat ay laging galit at hindi makapaghintay, ang mapagpasensya ay tila kakaiba. Parang ilog na hindi natatakot na dumaloy ng mabagal, parang puno na hindi nanginginig sa bagyo, sapagkat alam niyang sa dulo ng lahat, mananatili siyang nakatayo. Kung nais mong maging karapat-dapat sa puso ng isang tao, at higit sa lahat karapat-dapat sa sarili mo, turuan mo ang sarili mong maghintay, hindi dahil wala kang magawa, kundi dahil alam mong may mga bagay na hindi mo dapat madaliin. Hindi mo pinipilit ang mga bulaklak na mamukadkad bago sila handa. Hindi mo pinipilit ang ulan na bumagsak sa disyerto bago ang takdang panahon. At sa kahuli-hulihan, kapag natutunan mong maging mapagpasensya, hindi lamang mundo ang matututong kumilos pabor sa'yo, kundi pati ang puso mo'y magkakaroon ng kapayapaan. At sa kapayapaan mo, doon mararamdaman ng isang babae na ligtas siya. At hindi niya kailanman gugustuhin pang umalis. Number five, ang tapat. Wala nang higit na nakakaakit kaysa sa isang taong tapat. Hindi lang sa salita kundi sa diwa. Hindi siya nagtuturo ng daliri sa iba. Hindi siya nagtatago ng kanyang mga pagkukulang. Hindi siya nagdudulot ng pagdududa kung saan dapat may tiwala. Ang integridad niya ay halimuyak na hindi natatakpan ng anumang pabango, sapagkat ang integridad ay hindi maaaring bilhin, hindi maaaring ipanggap, hindi maaaring hingin mula sa iba. Maraming lalaki ang marunong magkunwari. Maraming marunong magsalita ng matamis, magsuot ng maskara, magpanggap na malinis. Ngunit sa oras na pumutok ang unos at bumagsak ang dilim, lumalabas kung sino talaga sila. At sa sandaling iyon, makikita kung sino ang may lakas ng loob na manatiling totoo kahit masakit, kahit nakakahiya, kahit mas mahirap. Kung hindi tayo totoo sa sarili, paano pa tayo magmamahal ng totoo? Kung tinatakbuhan natin ang sariling anino, paano tayo magiging tahanan para sa iba kung ang mga salita natin ay palaging hungkag at ang mga pangako natin ay laging nababasag?
Paano tayo magiging karapat-dapat sa respeto at pagmamahal ng sinuman? Si Epictetus ang nagpayo, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Ang tapat na tao ay hindi naghahanap ng palakpak. Hindi siya nagtatangkang linlangin ang mundo para magmukhang magaling. Alam niya ang kanyang mga sugat at hindi niya ito ikinakaila. Alam niya ang kanyang mga pagkakamali at hindi niya ito ibinabato sa iba. Alam niya ang kanyang mga hangganan at hindi siya nahihiyang umamin kapag hindi niya kayang lampasan ang mga ito. Hindi niya ikinahihiya ang katotohanan, sapagkat alam niyang ang katotohanan, gaano man kabigat, ay higit na magaan kaysa sa bigat ng kasinungalingan. At ito ang nagbibigay sa kanya ng bigat. Ito ang dahilan kung bakit pinagkakatiwalaan siya. Ito ang dahilan kung bakit, sa harap ng lahat ng pandaraya at pagkukunwari sa mundo, siya ay parang isang ilaw na nakakaakit ng mga tao. Dahil alam nilang kahit ano pa ang mangyari, hindi siya magsisinungaling para lamang makaligtas. Hindi siya magpapanggap para lamang magustuhan. Hindi siya magbabago para lamang makuha ang gusto niya. Sa kanyang presensya, ang isang babae ay makakahinga ng maluwag dahil alam niyang ang mga salitang naririnig niya ay totoo. Dahil alam niyang hindi siya nilalaro, hindi siya ginugulangan, hindi siya ginagawang panakip-butas ng isang hungkag na puso. At higit pa ron, makikita niya na ang lalaking ito ay may sariling dangal na hindi maaagaw ninuman. Maraming lalaki ang marupok sapagkat takot silang makita kung sino talaga sila. Sila'y nagtatago sa likod ng kayabangan, ng salapi ng mga babae, ng karangyaan, iniisip na doon sila magiging sapat. Ngunit ang lalaking tapat, sapat na siya sa sarili niya. At iyon ang pinakamalaking lakas, ang hindi matakot sa sariling katotohanan. Kung nais mong mahalin ng totoo, kailangan mo munang tanggapin at mahalin ang totoo mong sarili, sugatan, kulang, at hindi perpekto. Sapagkat ang isang pusong hindi marunong umamin ng sariling pagkakamali ay pusong hindi pa handang magmahal ng dalisay. First say to yourself what you would be, and then do what you have to do. At kapag pinili mong maging tapat, sa salita, sa gawa at higit sa lahat sa sarili, makikita ng mundo ang taong hindi matitinag ng kahit anong kasinungalingan. Makikita nila ang lalaking hindi basta-basta matatalo, sapagkat wala siyang itinatago, wala siyang ikinahihiya, at wala siyang ikinakatakot na ilantad. At sa ganitong uri ng tao, doon tumitibok ang tiwala, ang respeto, at ang uri ng pagmamahal na hindi matitinag ng panahon. Number six, ang mapagkalinga. Hindi ito kahinaan, hindi ito pagiging sunod-sunuran, hindi ito paglimos ng pagmamahal o pagtalikod sa sariling dangal para lamang makasama ang isang tao. Ang pagiging mapagkalinga ay ang kabaligtaran ng lahat ng iyon. Ito'y isang anyo ng lakas na hindi nauunawaan ng marami sapagkat hindi ito palaging nakikita at madalas ay tahimik lang itong gumagana. Ito ang kakayahang makita ang pangangailangan ng iba, kahit hindi nila ito sabihin. Ito ang kakayahang magbigay ng lakas kahit pagod ka na rin. Ito ang kakayahang alagaan ang kapwa kahit hindi nila ito hinihingi, sapagkat kaya mong alagaan ang sarili mo muna. Maraming lalaki ang nagkakamali rito. Iniisip nila na para mahalin, kailangan nilang mawala sa sarili nila at gawin ang lahat para sa kapakanan ng iba. Isinasakripisyo nila ang lahat, sinusunog ang kanilang mga sarili. Iniisip na iyon ang sukatan ng pag-ibig at pag-aalaga. Ngunit ang katotohanan, ayon sa karunungan ng mga Stoiko, ay hindi mo maaaring ibigay ang wala ka. Kung hindi mo alam kung paano alagaan ang sarili mo, paano mo aalagaan ang iba? Kung hindi mo kayang bantayan ang sarili mong mga hangganan, paano mo poprotektahan ang hangganan ng taong mahalaga sa iyo? Si Seneca ang nagpayo. A man cannot live well if he knows not how to die well, and he cannot take care of another if he has abandoned himself. At totoo yon, kung iniwan mo ang sarili mo sa dilim, kung pinabayaan mo ang sarili mong pangangailangan, kung tinapon mo ang dangal mo, ang lahat ng pag-aalaga mo sa iba ay magiging lason din kalaunan, dahil magmumula ito sa kawalan at hindi sa kabuuan. Ang mapagkalingang lalaki ay hindi nawawala sa sarili. Alam niya kung sino siya. Alam niya kung saan siya nagsisimula at saan siya nagtatapos. Alam niya kung paano pakinggan ang sariling kaluluwa. At kaya niyang ayusin ang sarili kapag sugatan. Kaya kapag may lumapit sa kanya, isang babae, isang kaibigan, isang anak o kahit sino, kaya niya silang paghandaan. Hindi niya ipinapasa ang kanyang mga sugat sa kanila. Hindi niya ipinapasa ang bigat ng kanyang takot at galit sa kanila. Bagkus siya ang nagiging kanlungan nila. Siya ang nagiging tahimik na pader na maaasahan. Siya ang nagiging kamay na hindi nanginginig kapag kailangan siyang saluhin. Maraming lalaki ang nagmamadaling mag-alaga ng iba dahil takot silang harapin ang sarili nila. Pinupuno nila ang oras at puso nila ng ibang tao. Iniisip na doon nila makikita ang halaga nila. Ngunit sa huli, kapag iniwan silang mag-isa, doon sila bumabagsak. Dahil hindi nila kailanman inalagaan ang sarili nilang puso, ang pagiging mapagkalinga ay hindi lang pagbibigay. Ito'y tamang pagbibigay mula sa lugar ng lakas at kabuuan. Ito'y pag-unawa na hindi mo kailangang mamatay para lamang mabuhay ang iba. Ito'y pag-unawa na hindi mo kailangang sunugin ang sarili para lamang maging liwanag para sa kanila. Kung kaya nating bantayan ang sarili nating mga hangganan, doon natin malalaman kung paano maging kanlungan para sa iba. Kung kaya nating ayusin ang sarili nating sugat, doon natin tunay na maabot ang sugat ng iba. Kung kaya nating mahalin ang sarili ng walang kondisyon, doon natin maipapakita ang pagmamahal na hindi nagpaparaya ng dangal, kundi nag-aangat ng lahat. At doon sa lalim ng pag-aalaga na iyon, doon mararamdaman ng isang babae at ng sinuman Na ligtas siya. Na kahit saan man siya dalhin ng mundo, may isang tao na hindi siya pababayaan, hindi sapagkat kailangan niya ito, kundi sapagkat pinili niya ito mula sa sariling lakas at kabuuan. Hindi natin kailanman makokontrol ang gusto nila o kung magugustuhan nila tayo. Ngunit kaya nating kontrolin ang sarili. Ang anim na salitang ito ay hindi para lokohin sila, hindi para manipulahin ang kanilang damdamin. Ito'y para maging tao tayo na nararapat mahalin, hindi lamang ng ibang tao kundi ng sarili natin. Sapagkat kung hindi natin kayang lampasan ang ating sariling kahinaan, paano natin aasahan na may titindig kasama natin? Ang mga Stoiko ay hindi mga romantikong bayani. Sila'y mga mandirigma laban sa sarili nilang mga demonyo. At sa bawat araw na natatalo natin ang inggit, takot at kasakiman sa ating puso, doon natin napatutunayan na may pag-asa pa tayong mahalin ng totoo. Hindi natin pinipilit ang babae na pumili sa atin. Pinipili natin munang piliin ang sarili natin, araw-araw. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius. Kung naramdaman mo ang apoy na ito sa loob mo ngayon, huwag mo itong sayangin. Simulan mong tahimikin ang puso, pagtibayin ang loob, at supilin ang galit. Hindi ito madaling landas, ngunit ito ang landas ng mga tunay na lalaki. Sa huli, hindi lang babae ang maakit mo. Maakit mo rin ang pinakadalisay na anyo ng sarili mo, ang ikaw na karapat-dapat. Kung nakarating ka rito, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang pipiliin mo bukas, ikaw na alipin ng damdamin o ikaw na may hawak ng sarili niyang kapalaran?